Ano ba pinapabili si Chik-Chik na to? Di kasya sa kanya yan. Dito yung bibili natin ng phone. Magkano doon? Depende sa size. Dito tayo pupunta sa green na building, oh. Doon lang tayo pupunta. Lalagay tayo.
Ma'am, may souvenir na kayo, ma'am?
Souvenir sa amin. Amay! Naghahanap ka ng ano?
Wala tayong cash, hanap na tayo A T M. Ayun nga.
Oo nga. Mga tanga ka, benching. Ay, kayo likod niya, pilihan na ng mga bibilan natin ng bag. Ay, putik ka. Ay! Me. Oh, ako naman.
Bibili nga ba?
Mamaya na pag may nakita.
Ha? Bawal, bawal bumili ng videoke ah.
Bibili ko sana ng extra uniform si Kambal. Ang video okay ka dyan. Saan mura ba dito? May mga budget, may mga punta kayo sa fifty, thirty. Sally, buti kabisado mo to, Sally. Bilib talaga ako sa'yo eh, no? Nakita ko na naman yung aso, Sally.
Teka lang, oil pastel, tsaka ano, bibilang ko si Cass. Dito na lang.
Ano, Sel?
Sabi mo, hindi kumukulay. Sa iba na lang tayo.
Hindi kasi meron dun school supply talaga.
Ah, o sige. Palabas na lang, mas ano pa. Aray ni madam.
Bibili lang namin ng gold.
Bili daw ng Starbucks.
Hinanap yung bilang ko ng flashlight. Laki mo yung mata mo, sige, yung flashlight natin sa'yo. Yung flashlight na tingnan ko nga.
Na, na, dinahanap ko na nga eh. Nilalakihan ko na yung mata ko eh. Eto oh.
Ganun lang pala yun.
Ah, hindi pala yan. Flashlight. <laughs> Bebo. Akala ko adapter.
Battery yun, ano.
Palabas na to, girl.
Meron yan dito. Ay, ganda yun. Sabi niya, tatala ko yung sinabi mo. Sabi niya, wag daw tayo. Hinahanap ko nga eh, kasi lang dito.
Baka dun.
Kasi pagliko namin na nakita ko na kagad yun.
Saan ka lumiko? Ang tanong.
Doon sa dulo. Wala na ubos na. Pinorda nila lahat.
Sa...
Baka matanggal sa... Bibilihan lang din yan ng mga ano sila.
Ano? Ayun, basal? Mga ganyan.
Dito sa may bilang ko ng school supply.
Sa isang school supply.
Hindi yan sila bumili ng card dito. Hindi si Baby. Ano pa naman kay Brenda?
Sa loob.
Ayun na, doon. Kaya, eto, pasok tayo.
Saan? Ah, dyan.
Yung mga brand, o H B W. Kasi binibigay sa'yo, ano, tingin ka na maganda-gandang brand.
Kaya na H B W na lang.
Okay, eto, ano ba itong brand?
Yan din yun nandun eh.
Huwag to, huwag yan. Ito yung nagbibigay sa'yo dun. Ito ka na, H B W ka na, para sigurado, oh. Oh, H pa, oil pastel. Ano pa?
Magkano to?
Doon dapat. Eh, mga I D, oh.
Web, kuha kayo sa Mighty Bond yun.
Oh, ayun, may ito ano.
Okay.
Ayun, doon, ano pa, ballpen.
Yung kapatid mo, ang bilis. Bilis maglakad. Ang ina, narating natin to.
Sally, saan ka ba? Pagod ako sa'yo. Divisoria lang ako kanina, nandito na ako sa'yo.
Dito ka lang, kasi tayo muna ako. Binondo na yan, dyan yung bilihan ng mga show.
Saan pa ba?
Dito lang ako, oh.
Beb, abot na tayo niya Xiaolong Bao, tara.
Okay, bibili.
Kaya nga, abot na. Tatawid na lang tayo.
Galing ka ng Divisoria, naglakad papuntang Binondo. Bilis maglakad.
Ito ba yung
Okay guys, nakarating tayo ng Binondo. Putang ina, mula Divisoria hanggang Binondo nilakad. Okay, nandito tayo sa Binondo, walking trip from Divisoria. Siyempre, pagkasama mo to, mamamatay ka kakalakad.
Kasi parang sarap na isa doon.
Oo nga, ibili tayo niyan.
Ube egg tart, oh. Tikman mo natin. Basta mo.
Tayo egg tart. Egg tart. Beb, tikman natin egg tart dito.
fifty pesos lang pala eh.
Sino dito, Sally? Ay, face mask pala, di tayo nakabili.
Doon, doon, lalakarin pa natin. Okay, guys. So, nandito si Pitaserang.
Tikman natin ang kanilang ube tart.
Galit na sila sa'yo. Antay.
Bili tayo ube.
Nakabila yun. Ito, hindi kami sa kanila, no? Ito nga eh.
Ito ba yun, Beb? Light?
Ang sarap. Sarap. Mm-hmm. Sa'yo, tama tama.
Kape Monggo Light, ito yun.
Ayan, live. Yeah. Sarap. Sarap, no?
Baka. Pork kikiam two ten.
Meron doon parang ano yun nandun, luto na yun.
Ah.
Ready to eat na to. Ready to eat na yan.
Oo, pero pwede pa initin yung steam ng konti, no?
Yan na lang din kunin mo. Ano ba? Dito dapat. Ay, kasi tayo kasunod eh. Pinalipat niya tayo.
Bawal ako sa ano. Bawal ako sa ganyan.
Didiretso mo na doon estero.
Si Sally kasama mo. Dito ka mapapadpad. Hong Hong Beach daw. Nasa China na kami.
China.
Diba? Nakarating na kami ng China. Estero pala yung peg nito.
Ito yung tagusan, yun yung tulay, no?
Talaga ba? Sige, pagpilitan mo.
Andito tayo sa one six eight, tignan mo. Yung resibo kasi mamaya.
Sama na kita sa vlog ko, ganda.
Papel mo na, dali mo pag hindi gumagana, lagot ka sa akin.
Tabi dyan, tabi.
Sabagay, kilala mo naman ako.
O, bibili kayo dito, hanapin nyo to. Bili natin sa Divisoria. So first, bumili na ako nitong illustration board kasi nga laging ginagamit, bumili ako ng six pieces kasi nga wholesale. So pag wholesale siya is twelve pesos lang. Then, anim na Manica papers. Wholesale din siya, six pesos, six pieces lang. Then, marker. So, mga one hundred twenty pesos. Then, oil pastel kasi kailangan ni ate. Then, ito, yung correction tape. Kasi nga, yung mga bata magaling sa correction tape. Then, ball pen. Kay ate yung point na ball pen. Sa kanila naman yung ordinary ball pen na H B W brand. Then, bumili kami ng Mighty Bond. And another red ball pen. Then, bumili pala akong tripod. Yung tripod na to, yan na yung ginagamit ko, nakatayo na dyan. Then, itong one eight illustration board. Anim na rin siya kasi laging ginagamit ng mga bata. So, wholesale na rin binili ko. Then, markers para kay L C D. Then, ito binili namin dito sa shop na bilihan ng mga hard hat. Ito yung nylon cable, cable tie. Then, bumili din ako ng face mask, three for one hundred. So, yung ka three for one hundred niya is itong paper towel. Then, X L na garbage bag. So, yun yung mga nabili ko sa Divisoria. Iba pa yung mga pinuntahan. So, yun lang naman ang ganap ng ating Divisoria. Kung nakarating ka at natapos mo ang video, thank you for watching. See you on my next one. Bye! Hi mga beshi! Today, i-unbox natin yung mga nabili natin sa Divisoria. So, nakarating kami ng Tutuban Mall. So, ito yung mga nabili namin dito sa L B C. So, ito siya. I-haul natin. Bale, nakabili kami ng hopia. So, itong hopia na to, ito light. Ito yung hopia munggo. Then, itong chocolate na hopia. Gusto namin i-try yan. Then, itong munggo light din. Bale, dalawa. So, yun yung mga nabili namin. Then, bumili din kami nito.
Ito yung spare ribs. Ayan, spare ribs. So, iinitin na lang natin siya. Tatayin natin ito. Then, ito mga siomay niya. Ayan. Bali, luto na to. I-steam na lang natin. And, bili rin tayo nitong honey pork kikiam. So, tatry natin lahat yan. Then, ayan, atin yan kakainin. Then, meron din kami nabili. Pumila kami nito. Trending to eh. Ito yung Xiaolong Bao. Ano ito yung order? Ito yung nagtitrending na Xiaolong Bao. So, ayan, bumili rin kami. So, ito yung tsura niya. Medyo hindi na siya mainit. Ayan. So, bumili din kami na itong Xiaolong Bao. Ayan. So, titikman natin lahat yan. So, i-steam ko muna itong mga to. Ito, yung honey pork kikiam, yung pork siomai, shrimp, siomai pork and shrimp, and itong spare ribs. So, tetesting natin itong tikman mga beshi. Nabili natin dun sa Engbeetin, yung mga trending sa Binondo. So, ito yung Xiaolong Bao, yung honey kikiam, yung pork shrimp siomai, then itong spare ribs. Puro steam lang yung ginawa natin dyan. So, titikman natin yan, beshi.